Hello Kitcheners! May parcel ka bang hindi na-receive at biglang kinancel ng rider dahil hindi mo nasagot ang tawag niya? Sa bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-request ng redelivery sa Shopee.
Makikita natin na may nakalagay na delivery unsuccessful. Ngayon subukan natin mag-request ng redelivery. Pumunta sa Me at pindutin ang Chat with Shopee. Sunod pindutin ang Can I request to redeliver my order? Hintayin ang chat ng live agent, at i-select ang order kung alin ang ipapa-redeliver mo. Sunod may tatlong option ang lalabas, piliin ang request for redelivery. Sunod ilagay ang email ad at username mo sa Shopee. Pindutin ang select order, hanapin ang item na gusto mong ipa-redeliver at pindutin ang select order.
At pindutin ang submit.
Para sa verification, kompletuhin lang ang puzzle at may lalabas na request successful, dahil nakapag-request na ako kanina kaya ito na ang lumabas. Hintayin ang email at notification ni Shopee kung ito ba ay na-approban o hindi. Kinabukasan ay nakareceive agad ako ng email, kaso nga lang ay huli na nung mag-request ako ng redelivery dahil naibalik na ito kay seller, kaya kung hindi nyo agad nasagot ang tawag ng rider, mag-request agad kayo ng redelivery para hindi ito maibalik kay seller, at huwag kalimutan i-edit ang courier tuwing mag-order, piliin ang J N T dahil marunong maghintay ang rider nila, di tulad sa S P X na i-cancel agad pag di mo nasagot sa araw na iyon.
Kung nagustuhan at may natutunan ka sa bidyong ito ay huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at kalimbangin ang kampana para ma-notify ka sa susunod kong bidyong i-upload. Salamat sa panonood!